Magandang araw! Ako si Teacher Lor. Ngayon ay pag-aralan natin kung paano binibigkas ang tunog ng letrang A gamit ang talahanayan ng mga ponemang patinig ng Filipino. Ang A ay isa sa limang pangunahing patinig sa alpabetong Filipino. Kung titingnan natin sa talahanayan, makikita na ang A sa posisyon ng dila ay nasa mababa at sa bahagi ng dila naman ay nasa sentral. Ibig sabihin, kapag binibigkas natin ang letrang A, ibinababa natin ang ating dila at binubuka ng malapad ang ating bibig. Kagaya nito. Ang tunog ay nanggaling ng malaya mula sa ating lalamunan palabas ng bibig at walang anumang sagabal mula sa labi, ngipin, o dila. Naroon,
makakabuo tayo
ng tunog na A, A, A. Ngayon, magbibigay ako ng ilang halimbawa ng mga salitang nagsisimula sa letrang A na may tunog na A. A, araw. A, aso. A, apoy. A, apa. A, apat. A, atis. A, aklat. Muli, ito ang letrang A na may tunog na A. A, A, A. At ngayon, ating balikan ang mga larawan na nagsisimula sa letrang A na may tunog na A. Araw, aso, apoy, apa, apat, atis, at aklat. Muli, kapag binibigkas ang tunog na A, tandaan natin ang tatlong bagay. Una, ang ating panga ay bukas. Hindi dapat dikit ang ngipin, kaya maluwag ang pagbuka ng bibig. Kagaya nito. Ikalawa, ang dila ay nasa ibaba at nakapwesto ng bahagya sa likod ng ibabang ngipin para bang nakahiga ang dila. Ikatlo, ang labi ay bukas at nakangiti ng bahagya o palapad, kaya makakabuo tayo ng tunog na A. A, A, A. Muli, ano nga ang tunog ng letrang A? Mahusay!